Yan, unang simbang gabi natin. Punta tayo sa Tondo Church. Sisimba tayo. Lalakad lang muna tayo simbang gabi. Yan, dito na tayo malapit sa Tondo Church. Unang simbang gabi ngayon, nagsisimula ng isang misa ng seven to eight.
Darating din ang tunay na kaligayahan sa hinahanap natin.
Dito tayo malapit sa church. Unang simbang gabi sa Tondo.
Bigyan mo nawa ng karunungan at banal na pagkatakot sa Diyos ang lahat ng namumuno sa simbahan upang magampanan nila ang kanilang tungkulin ng may galak, kapayapaan, katarungan at pagmamahal.
Marami-rami na rin tao. Lab, ayun na, bukas na oh. Lab, mamaya doon tayo. Dito na tayo.
Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo ng kagalakan ang aming puso. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba at pagmamahal.
Ang dami nagsisimba na.
Lahat.
Ang dami ng tao.
Turo sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Paan ang ibinibigay ko sa inyo.
Yan, unang simbang gabi. Eh, meron tayo rin mga kapulisan dito naka-standby.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala.
Marami na rin nagsisimba.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Ang dami rin tao sa harapan. No? Ang dami rin tao sa harapan. Hmm. Ay, mamaya pupunta tayo doon sa bagong plaza sa harapan ng simbahan ng Santo Niño. Ayun, no? Puntahan natin yung mamaya. Ah, tapos na yung unang misa.
Ito yung bagong tayong plaza rito sa harapan ng simbahan. Oh. Picture tayo. Ganda, no? Bagong gawa po. Kabubukas lang po ngayon ito. Ito tayo, love, oh. Love. Ano, ang ganda ng bagong bukas sa plaza, oh. Ang dami nagpapapicture, oh. Sa simbahan, oh. Ang dami rin nagpapapicture dito sa bagong plaza. Oh. Gagalit. Dami nagpipicture at saka nagpapapicture mga pamilya. Unang simbang gabi ngayon dito sa Tondo Church. Unang simba ng Batang Tondo. Ang dami namamasyal dito sa bagong plaza ng simbahan ng Tondo. Puro Batang Tondo rin to yung simbahan. No? Ganda ng simbahan, no? Unang simbang gabi ng mga Batang Tondo. May mga pami-pamilya naglalaro, eh. May mga aso pa, oh. Oh. Mga kasama yung mga aso-aso nila, iba pamilya. Maganda tong plaza na to, bagong gawa. Ito yung may fountain eh. Kaya lang hindi pa binubuksan. Baka bukas pa. Love, tignan mo yung simbahan ng Tondo rito sa background ko. Ang ganda. No? No? Dami pa dumarating para magsimba. Oh. Yung mga bata kasi lalaro. Ay, nagpapapicture, pami-pamilya. Oh. Ang ganda ng plaza, oh. Bagong gawa. Saan nga tayo kakain?
At siya ay masayang aawit sa laki ng kagalakan. Gaya ng pagdiriwang sa ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.